Ayun guys, good morning. Good morning. Ah, reaction video tayo rito sa pinagsasabi ni Gatchalian, no? Yung pinapagalitan niya residente niya. So, wala namang masamang pagalitan niya residente niya dahil nagkalat doon, pero hindi yung pamamaraan niya ay hindi hindi nakakatuwa yung lumalabas sa bibig niya kakupalan, no? Pakinggan natin, ha.
Bago ka lang ba sa Valenzuela? Hindi po, dito po. Oo, yun nga. Saan ka nakakita ng Payatas sa Valenzuela? Alam mo ba na bawal landfill sa Valenzuela? Saan permit mo? Sa Ugong kami, may pinasara kami, ganito rin.
Kaya tinigil ko na nga po eh.
Walang permit to, no?
Doon ko na dinala sa Payatas eh.
Ayun pala. So landfill talaga ang balak mo dito.
Hindi, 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 hindi po landfill yung ano. Iniiwanan ko rin po.
Landfill nga, retaso yan eh.
Ayan guys. Saan ka nakakita ng Payatas sa Valenzuela? So guys, kasi ginawa raw ng landfill na yung pinapagalitan niya, ginawang landfill yung bakanteng lote siguro doon. O tinatamakan ng basura. Ang sabi niya, saan ka nakakita ng landfill sa Valenzuela? Puta, walang, wala talagang payat. Ay, saan ka nakakita ng Payatas sa Valenzuela? No? Wala talagang Payatas doon sa Valenzuela. Ang Payatas ay nasa Quezon City. At ang Payatas ay hindi landfill, no? Barangay to, barangay, barangay Payatas. Ginawa niyang landfill yung Payatas. Kupal to eh, kupal mag-isip to eh. No? Ginawa niyang landfill ang Payatas. Eh, ang Payatas ay barangay. Meron tayo rito dating landfill. Sa kalaki, sa kalaki Payatas, wala pang one-fourth yung naging landfill dito sa buong, buong Payatas. No? Tsaka, pamumukha ko lang sa'yo, Gatchalian, ha? Diyan sa lugar mo sa Valenzuela. Ha? Maraming basura dyan. Marami dyan mga ginagawang ah, transferan ng basura na dinadala nyo sa Rizal. Nasa Rizal na ang landfill ngayon, wala na sa Payatas. I-correct lang kita kasi mukhang huli ka na sa balita eh. Ilang taon na na wala ng landfill dito. Nasa Rizal na. Paano ka naging mayor na hindi mo alam yung tinatapunan ng basura mo sa Valenzuela? Doon kayo nagdadala ng basura sa Valenzuela, hindi sa Payatas. Bobo. Baka bobo mo. Ah, hindi naman bobo pala, sorry. Tanga mo mag-isip pala. No? Walang... Pumunta ka ngayon dito sa Payatas, makita mo yung landfill namin. Maganda pa dyan sa plaza mo ngayon. Yung plaza ng Valenzuela nyo. Umakyat ka ng landfill ngayon kung gaano kaganda. Overlooking pa. Tsaka unang-una, dyan sa inyo, konting ulan lang. Konting ulan lang, baha na kayo. Dumaan lang yung konting habagat, lubog na kayo. Alam mo kung bakit kayo lumulubog dyan? Dahil sa basura. Lahat ng kanal nyo dyan, puro basura. Kasi alam mo kung bakit?
Paliwanag ko sa'yo ha, Gatchalian ha. Paliwanag ko sa'yo kung bakit. Yung mga residente mo dyan, makukulit, walang disiplina sa pagtatapon ng basura. Alam mo what? Kaya kong patunayan yan. Kasi isa ako sa umahakot ng basura ninyo dyan. Nung nasa trucking pa ako, dati akong driver ng garbage collector. No? Yung basura nyo dyan, nagkalat. Kung saan saan lang sa mga bawat sulok o kanto o poste, nagtatapon ng wala sa oras. Kinakalat ng mga mambobote nyo dyan, mga mambabasura nyo dyan. Mas makalat pa kayo rito sa Payatas kahit pumunta ka sa Payatas. Nandito lang yung maggarahe ng mga truck, ng mga garbage collector, nandito sa Payatas, sa kabaan ng Payatas Road. Pero kita mo, tingnan mo yung dumaan ka dyan. Kung may makikita kang bundok ng basura dyan, dyan sa lugar mo, puta. Wala pang oras ng hakot ng basura, may mga bundok na ng basura dyan. Linisin mo muna yung bunganga, ay este yung lugar mo bago ka magsalita sa ibang barangay. Gagamit ka lang ng din ng term, magpapasikat ka lang din, mali pa. Hindi pa nilinaw. Ha? Gatchalian, X na kayo sa amin, tiga Payatas kami. So guys, mga tiga Payatas dyan, alam niyo na gagawin dyan. Mga ganitong tao, hindi dapat yan binoboto eh. Mga ano, tawag dyan, ano, tapobre. No? Pasikat. Magpapasikat lang, mali pa yung term niya. Yan. Tingnan mo. Tingnan mo to.
Kaya tinigil ko Walang permit to, no? Wala din na sa Payatas.
Oh, hindi na dinala sa Payatas. Pati, pati tuloy yung tao, Payatas na rin ang sinabi.
Ayun pala. So,
Hindi niya talaga dadalhin ng Payatas siya kasi wala naman tapunan na dito. Sarado na yung landfill dito. Diba? Linisin mo yung paligid mo bago ka mag magtumingin sa ibang barangay. So, bago ka tumingin sa ibang city. Para sabihin ko sa'yo, yung Valenzuela, napakarumi niyan. Kanal nyo pa lang dyan eh. Tsaka yung ilog nyo pa lang dyan eh. Yung river nyo lang dyan eh. Napakabaho na ng amoy eh. Mapabrika nyo dyan eh. Amoy, yung amoy pa lang ng ilog nyo dyan, hindi napakabaho na. Tapos kung mapagsalita ka sa ibang city, sa isang sa ibang barangay, wagas. Gawin mo landfill yung buong, buong Payatas. Magpalinisan lang tayo ng lugar. Q C versus Valenzuela. Kung sino mas malinis. Tandaan mo yan. Yun, like and share na lang guys. Ha? Nakakabwisit lang talaga to eh. Gatchalian, mga Gatchalian dito. Mga to. X na kayo sa Payatas. Tandaan niyo yan. Peace. God bless lahat.